أي إمكانية إلا أن ننتصر في هذه الحرب مهما بلغ الثمن ومهما ومهما استمرت من وقت.
Ang sama ng loob ko kasi gusto niya kunin lahat ng akin
أيضا أيضا وحتى أن تكون هذه الأمور هيكلة في نظر العالم، وسنستمر حتى نقضي على حركة حماس.
na pinagpaguran ko.
وزير الدفاع، الضربة الأولى للحوثيين على البلاد في إيلات أيضا تم إحباطها من قبل الأمريكيين وفي منطقة البحر الأحمر.
Alam mo yun? Simula naging Madam Kilay ako, parang utang na loob ko daw sa kanya yung narating ko.
هل ممكن أن يكون لدينا مفاجأة مرة أخرى؟
Tapos yung i-chismis ka ba sa ibang tao na maldita daw ako.
كما قلت، نحن نملك القدرة ونحن نعمل لتحقيق هذا التهديد في هذه المرحلة الدفاع وفي البحر وفي الجو وأيضا في البر وأيضا ربما ومع الآخرين.
Yung ate ko mga chaps, yung kanang kamay ko ah. Joy Cobilien yung pangalan niya. Siya yung kanang kamay ko na siya yung binigyan ko ng posisyon na na mag-behalf on me dyan sa Pilipinas kasi wala ako dyan. So pinagkatiwalaan ko yung ate ko sa mga pera ko, bangko, sa kanya ko pinangalan lahat.
هل هل ممكن أن تكون هناك هجمة كذلك؟ لا أعرف، عندي مخططات بهذا الشأن.
Na pagkakamali ko talaga. Bakit?
هل
Bakit ko pinag, pinagkatiwala?
هل جهاز الأمن يتم معالجة قضية المخطوفين؟
Kasi nga kapatid mo eh. Akala mo, mapagkakatiwalaan mo kasi kapatid mo.
أو هل يمكن أن تؤكد أنه لن يدخل المخطوف إلى قطاع غزة؟
Sa lahat ng pera ko sa kanya nakapangalan.
هناك معالجة عامة لكل ما يتعلق بالمخطوفين، وكل صباح يتم تقييم الأمور، وأعتقد أن الإنسان الركن وجال هيرش كل واحد حسب مسؤوليته، والجهود هذه مستمرة حسب قرارات مجلس الحرب، وأيضا في عدة مناطق وعدة أمور، وأيضا فيما يتعلق بالمساعدات الإنسانية وقضايا أخرى مهمة، ويتم تنسيقها معه وهي على طاولتي.
Okay? Then, lumago yung business ko, lumago yung ano, maraming salamat Panginoon Lord, lumago yung business ko. Ngayon, siyempre, ang tao nasisilaw sa pera. Inuunti-unti pala ako ng ate ko, hindi ko alam. Tapos, ngayon, na gusto ko nang kunin yung akin. Ako pa yung luluhod.
جهود هو جهود مباركة، وكل هذه الجهود تدخل في نهاية الأمر في إطار واحد، وأيضا من رئيس الأركان، وأيضا بقرار المجلس الوزاري، وأيضا أعتقد أن هذا الأمر بصورة.
Ako pa yung magmamakaawa na ibigay niyo yung akin. Milyon, milyon yung pera ko na gusto niya maging kanya. Ah, hindi lang yun eh.
وزير الدفاع، فيما يتعلق بالأموال للسلطة الفلسطينية، هل الصحيح هو أن يتم أخذ هذه الأموال حاليا؟
Mga chaps, ang sa akin lang naman. Bakit kailangan ko pang lumuhod?
وأيضا لأننا نعرف الماضي أن هذه الأموال أيضا تم نقلها لعمليات إرهابية لحماس.
Diba? Simulat sapul ang ate ko, sinasahuran ko mga chaps. Every month.
وفي يوم كهذا اليوم رئيس السلطة الفلسطينية يقول أن الشعب الفلسطيني لن يستسلم.
Monthly. May sahod yan siya. Monthly. Ang trabaho lang ng kapatid ko is pumunta ng bangko, mag Pila mo, galing sa nakaw, hindi naman sa'yo, pinaglalaban mo yung para sa'yo.
الإسرائيلي
Sasabihin pa daw ng ate ko mga chaps, sasabi pa niya, hindi niya ibibigay yung pera ko kung hindi ko mabibigay yung parte niya. Anong parte mo? Wala kang pinaghirapan dyan, tanga.
بمخيم جباليا. القصف الإسرائيلي خلف عشرات.
Kakanig ang pangalan ng ate ko, Joy Cobilien. Search nyo. Para matauhan siya.
الجنود الإسرائيليين على يد المقاومة الفلسطينية.
Lahat ng meron ka, may sasakyan, may sasakyan ka. Galing sa akin yan. Mga alahas sa suot mo, galing din sa akin yan ah.
لكننا مصرون.
Lahat yan sa mga kupit mo.
في ذات الاتجاه نقلت إذاعة
Sabi mo pa wala ka ninakaw.
الأركان القول: سنستغل كل المخطوفين وللحرب ثمن باهظ
Makikita ko yung bangko ko. Ang pagkakamali ko lang talaga, mga chaps, minangalan ko sa kanya.
السياسي لحركة حماس
Nanginginig ako, mga chaps.
بتصور شامل لإنهاء هذه الحرب يتضمن وقفا لإطلاق النار وعقد صفقة لتبادل الأسرى للحصار عن قطاع غزة ومسارا يفضي إلى إقامة الدولة
Mm. Mm, I'm shaking, hold on. Wala akong magawa kasi kakabalik ko lang galing Pinas eh. Kakauwi ko lang dito, sinamantala mo pa.
الإسرائيلي بحق المدنيين.
Napagbalik ko rito, kukunin mo sa akin. Tapos ngayon, naglalagay ka sa account mo ng two point five million!
تضمن مشاهد قريبة
two point five million! Pera ko yon!
للمدرعات الإسرائيلية.
<laughs> Bakit kinukuha mo yon? Pera ko yon!
الصف الأول السياسي وكذلك العسكري
two point five million! Pera ko!
الإسرائيلية المتوترة.
Tapos mag-withdraw ka pa ng five hundred thousand galing din sa pera ko! Kapal na mukha mo talaga!
السياسية من اسطنبول رامي عبدو رئيس المرصد الأورو متوسطي لحقوق الإنسان، ومن الناصرة الدكتور
Kakasabwat pa kayo.
Kunin.
والكارثة التي تحل بغزة
Malakas ang loob niya dahil nakapangalan sa kanya.
البطولة
Tapos ngayon, two point five million. Tapos nag-withdraw pa ng five hundred thousand. Napakagaling.
هذا العدوان الغاشم. أضف إلى هذا
Napakagaling. Kayo mga kapitbahay dyan ng ate ko, oh, alam niyo na.
الأسباب حتى أن
May kulang pa ba? Pinagtatanggol niyo pa yan?
عن المشهد.
Magtanong pa kayo. Hmm. Ngayon, nagkuha siya ng two point five million.
حملات
Hmm, tapos hawak niya pa yung five hundred thousand, ha? Bukod pa yan.
ولم تتوقف الدول الغربية
Ha? Sabi ko sa inyo, hindi ako si Mama Mary.
يهدد الحرب بالتوسع.
Hindi ako yung mayaman ng mga ano dyan. Lahat yan pinaghirapan ko. Every value, every value, ay, every uh, things na meron ako, lahat yan galing sa pinaghirapan ko.
هذه المجازر.
Hindi ko yan pinulot. Hindi ako nanalo sa loto. Dahil kung nanalo ko sa loto, baka lahat kayo pag-aralin ko pa ng libre. Pinaghirapan ko yan.
لتشمل دولا مجاورة في المنطقة. وخلال مؤتمر
Ano daw? Ano daw? Let the bank know the froze ang account nga at pa-investigate para lahat ng asset niya. I don't know. Hindi ko alam kung Ayaw niya nga pakita yung bank account niya eh. Tapos gusto ko, iparating niya sa kanya, yung mga chismosa dyan, na pinagtatanggol daw siya, na kaysa ako daw yung maldita, ako daw yung mapagmataas, ako yung mayabang, gano'n naman talaga eh. Ikaw na tumulong, ikaw pa masama, sa totoo lang. Ang dami mo nang itulong sa lahat, sa dinami-dami ng naitulong mo. Masigawan mo lang dahil sa isang pagkakamali na pagnanakaw, masama ka na. Ha? Kasi pinagbintangan ko yung ate ko na magnanakaw. Hindi yung bintang, totoo eh, kita sa C C T V na ninakawan niya ako ng ano eh, ng stocks eh. Doon nagsimula eh. Lahat. Hindi siya umaamin. Walang, walang magnanakaw na aamin ng kasalanan niya. Tandaan niya yan. Tapos gaganituhin niya pa ako. Birthday ko. Mga chat, ang ganda ng regalo sa akin ng kapatid ko, di ba? Birthday ko kaya. Malapit na. Ng araw na lang. Ni minsan na, hindi ako, nag, hindi, hindi ako naghanda, ah. Hindi ako nagkaroon ng birthday party na ah, sila naghanda eh. Magbe-birthday ako, magpapadala pa ako pera para handaan naman ako. Ganun ako mga chaps. Magbe-birthday, every time na magbe-birthday ako, magpapadala pa ako ng pera para lang handaan nyo ako. Never ako naka-experience na nag-birthday ako na hinandaan ako ng kusa. Never. Ultimo birthday ko, ako naghahanda. Nakakapagod, di ba? Nakakapagod na yung ganun. Ikaw lang lagi nagpupursige. Oh, paano pag nagkasakit ka? Ikaw breadwinner. Paano kapag nagkasakit ka, di pilay kayong lahat? Kasi ako lang inaasahan nyo, di ba? Gusto ko ma-realize ng kapatid ko. Iparating niyo sa kanya tong video ko na live. Ang kapal na mukha mo. Hindi niyo pa inisip na kakapanganak ko lang, naging postpartum pa ako, tapos gagantuin niyo ako. Na ang iniisip ko na nga lang dito, magtinda ng kape, mag-vlog, nanay ka pa, dito housewife ka pa, iba dito sa Amerika mga chat, hindi to katulad ng Pilipinas na marami kang katulong. Tapos ganyan pa yung binibigay niyo sa akin konsumisyon. Lagi niyo ko ini-stress. Hindi niya pa inisip, ipatulpo mo. Ipatu- Gusto ko talaga siya ipatulpo. Konting-konti na lang. Kaya lang iniisip ko mga chaps yung magulang ko eh. Yung magulang ko ang masasaktan.
Hindi niya inisip yun. Yung ate ko parang may sumusulsul sa utak niya. Para maging ganyan. Hindi naman siya ganyan eh. Hindi yan ganyan dati. Mga chaps, hindi ganyan yung kapatid ko dati. Ewan ko ba bakit ganyan. Sabi nga nila, nagbabago ang tao sa pera. Kahit ka mag-anak mo pa yan. Pag nakakita ng malaking pera yan, magbabago ang tao. So, sino nagsasabi dyan na limang libo lang daw sinasahod ng ate ko? Tanong mo sa kanya. Ang laki-laki na sinasahod niya buwan-buwan. Anong trabaho ng ate ko? Pupunta lang ng bangko. Pagkapunta ng bangko, uwi na yan. Magbabayad sa mga kung ano-ano pinababayaran ko, yun lang. Then after ng anong trabaho ng ganun ginagawa niya, phone-phone na lang. Ikaw ba naman, hindi ka matutuwa sa ganyan trabaho? Wala kang amo na nagbabantay sa'yo. Petiks-petiks ka lang. Tapos sasabihin mo, limang libo lang sinasahod mo. Sabihin mo sa kanila kung magkano sinasahod mo. Di ba thirty-five thousand sinasahod mo? At trabaho mo lang. Once, twice, thrice a week. Minsan, chat-chat pa.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض.
Ha? Pati nga yung pagtulong sa magulang natin, pupunta ka sa Cavite, tutulungan mo magulang natin.
أجمع علماء المسلمين
Nakakount yun sa sahod mo eh. Hindi ganun.
قد أقاموا مملكتين قويتين فعلا.
Hindi ganun kayo mga chaps. Kayo, kung meron kayong mga magkakapatid ha, kung meron kayong kapatid, huwag niyong bibilangin yung tulong ninyo sa mga kapatid ninyo.
بسبب أفعال
Halimbawa, may sakit yung magulang nyo, or bibilan nyo ng gamot yung magulang nyo, o kaya naman babantayan mo yung anak ng kapatid mo. Huwag niyong bibilangin yun as trabaho. Hindi yun kasama. Kusang loob nyo dapat ginagawa yun, tulungan. Eh hindi eh, yung kapatid ko, may, may ano yan, bawat galaw niya may pera eh. Bawat galaw niya may sahod. Papabuse lang sa social media to. Hul, ulul, gago. Nakalive ako, gaga, walang bayad to. Kung kinontent ko to, na hindi live, baka sakali pa. Gaga, hindi ako ganyan. Tatago ka pa sa ibang account, El Borja. Ulul. Papabuse na sa social media, gaga. Kung ako addict sa view,
هو من أهلك أول مملكة وذكرت أسماء أخرى.
dito nag-iso-iso ng walang kakwenta-kwenta. Huwag mo ko itulad sa ibang mga vloggers dito na kung ano-ano sinasabi, magka-content lang, na kahit pahiyain na nila yung pamilya nila araw-araw, magka-content lang para sa views, gago, hindi ako ganun. Natin? Ano ibibigay mo sa magulang natin? Pera ko din! Mga easy money, gusto ninyo pahiyaan? Go! Real talk sa mga tamad. Tangina nyo. Magtrabaho kayo, huwag kayo aasa sa isang tao. Porque binibigyan kayo, porque sinasuportahan kayo.
ذلك إذا نظرنا إلى هذه المواقف المواقف في اليوم اثنين وعشرين خلال أربعة وعشرين، انظر مفوضية السامية لحقوق الإنسان تصدر هذا الموقف عن حقوق أكثر من عشرة آلاف قتيل.
Mag, mag ano kayo, mag ano kayo sa sarili niyong paa. Hindi yung ganyan. Na tinitake advantage niyo yung taong tumutulong sa inyo. Porke meron.
العامل الأساسي أنه هناك شعور بأن هناك انهيار للأهداف التي عمل عليها المجتمع الدولي على مدار عشرات السنوات.
Tapos ano, anong gagawin mo dyan sa pera ko? Sasabihin mo, pampuhunan mo? Pampuhunan mo, galing sa nakaw?
المجتمع الدولي يرى الآن أنه في مأزق ويريد أن ينقذ نفسه، لأنه لم يعد بأي حال من الأحوال يمكن أن يتم تطبيق القرار الفلسطينيين من العرب أو حتى.
Nakakinig ka ng laman.